Hi guys! So, eto na nga, malapit na ang araw ng mga puso sa February fourteen. So, kung kayo po ay naghahanap ng perfect gift para sa inyong loved ones, dito lang kayo pumunta sa one six eight second floor. So, nakita ko lang to actually nung nagpunta ako. So, napakamura ng mga chocolates nila. May mga instant noodles din dyan. Made from Japan, yung mga Nissin cup noodles, mga ramen. Meron din sila. Actually, perfect talaga to sa mga pampasalubong, pang-gift. Grabe, sobrang mura. At the same time, may mga pang-occasions na sila gaya ngayon darating na February fourteen, ang Valentine's Day. So, ayan, may mga murang chocolates. Meron na nga mga kasamang flower actually, yung iba with the chocolate also. So, yan, grabe, tingnan nyo na lang. Um, dito sa time na to is sobrang aga pa. That was mga ten thirty, kaya hindi pa ganong madaming tao. Pero pag mga tanghali hapon, marami na talaga. So, located lang to sa one six eight, second floor din sa bandang ano to, um, food court. So, yan. Maraming mga chips, tsaka yan, parang, parang mga Pringles. So, grabe, ang dami talaga nyong pagpipilian. Halos luluwa yung mga mata nyo. Ayan, tapos meron pa nga mga kasamang bear, tsaka yan, no, flower. Siyempre, hindi naman totoong flower, pero presentable pa rin siya sa mga pagbibigyan. So, ayan, no, grabe, limit na limit lang. So, kesa naman, di ba, yung mag-iisip pa kayo, ano yung regalo nyo, yan na talaga. Kasi alam niyo naman yung mga babae, sobrang hilig sa chocolate. So, until dito sa loob, ayan na yung giant na chupa chups nila. Grabe, sasakit ngipin mo pag kinain mo yan. And then, yun, may mga dilata rin sila actually dito. Tapos yung may mga dried fruits and vegetable, meron din sila dyan. Choco pie, ayan. So, grabe, sasakit ang ngipin mo talaga once na bumili ka. Ayan, may mga white chocolate na Toblerone. So, eighty pesos ang isa. Grabe, mura, di ba? Dati napakamahal ng mga chocolates, pero once na nandito ka, parang grabe, afford na afford mo na talaga. May mga maling din dyan, tsaka spam, coffee mate. So, lahat na, as in, hindi ka na pupunta pa sa iba kasi nandiyan na lahat yung mga kailangan mo. So, itong mga cream bar na to, yan, iba-iba yung flavor. Tapos, eto, yan, cheese roll is one hundred fifty lang yan. So, nakita nyo, ang dami din, di ba? Lalaki na. So, talagang perfect pang gift talaga sa lahat ng mga Nagbabalak dyan bumili ng pangregalo, pamigay, kung kani-kanino, yung mga uuwi ng probinsya. Ayan no, so makikita nyo yung food court. Andyan lang siya sa side. Actually, parang pangalawang balik ko na dito. Pero, yun nga, ngayon lang ako nagkaroon ng time na talagang videohan. So, at the back of that, actually, kabilaan lang sila. So, makikita nyo yung isa pang store. Isa lang alam ko, basta I'm sure na isa lang may-ari niyan. So, yan. At the back of that, eto din yan. So, kabilaan lang siya. Pero mas marami dun sa side na yan, guys. Ayan, oo. Ay, tingnan niyo yung tinapay. two hundred twenty lang each. Isa, ang malaki talaga yan, guys. Sa personal, malaki yung pinakalalagyan niya. Kaya sulit na sulit talaga. So, sa iba, sobrang mamahal pag bumili ka sa grocery. Pero dito, parang mawiwili ka na talaga na mamili. O, yan, o, diba? Back to back talaga yan. Ayan, o, may mga ano pa sila. Mga shampoo and conditioner, lotion. So, ayan. Yan na nga yung sinasabi kong back to back na shop nila. So, yan. Located at one six eight Mall, second floor. Actually, meron din sila sa first floor. Alam ko ba, ang dami nila talagang, ano, tinda. Grabe. Ayan, o. Ayan. So, talagang perfect pang gift sa mga talagang naghahanap ng mura. So, dito sa kabila nilang shops, ayan o, Bear with chocolate sa two eighty. Bear with Ferrero, yan. Ayan. Tapos, eto, Toblerone naman yung isa. So, yun talaga ang mga hinahanap ng mga gustong makamura sa mga bibilhin nila. Ayan, may mga Pringles din dyan, picnic, diba? Yun talagang all-time favorite natin ever since, diba? So, may mga maling din dyan. Tapos, grabe. Kung ako sa inyo, puntahan nyo na to para talagang makamura kayo. Lalong-lalo na sa mga malalayo na gustong pumunta ng Manila. Ayan guys, ang laki talaga niya, no? Yung parang isang bouquet na siya. Tapos may mga chocolate. Sobrang ganda talaga. Presentable. Tapos eto, oh, ang laki rin ng bear, oh, di ba? Hindi na kayo mag-iisip kung anong reregalo nyo sa Valentine's. Kasi ayan na talaga. Isang set na yan. Hindi, hindi na kayo magsisisi pag bumili kayo. So, yan. Oh, guys ha, puntahan nyo na yan. Kung ako sa inyo, yung mga nagbabalak bumili, go na kayo dyan. Kaya, para at least, hindi na kayo talaga maghahanap kung saan-saan pa kayo pupunta. So, ito pala yung De Choco. one hundred twenty-five. Grabe guys, ang laki-laki na niyan. one twenty-five lang. Sasakit talaga ang ngipin nyo dyan. Naku, kung ako sa inyo, bumili na kayo.
Magsasawa talaga kayo sa mga chocolate na yan. Grabe. Pero syempre, huwag nyo naman kainin. Baka madiabetes kayo. But then, yun nga, paulit-ulit kong sinasabi, perfect pang gift away sa mga loved ones and family. Go!